Ang aming kasumba, ang aming pinagdiriwang at sinasamahan ngayong umaga ang aming kapatid na si Minda Olarte. Mga kapatid, sa, pag- sa, sa mga sandaling ito, ilahad natin ang ating mga kamay. Sis, gumitna ka dito. Panginoon, narito po ang at i- i-extend po natin yung ating mga kamay at ituon natin sa Kanya. Opo, Panginoon, narito po ang aming kapatid na si Sister Minda na siyang nagiging inspirasyon ng bawat isa. Tunay na binigyan mo siya ng gawain upang kami dalhin sa isang mabuting gawain, sa isang kalusugan ng pisikal ng aming katawan. Maraming maraming salamat po, Panginoon. At ganun din ang bawat isang naririto, kung paano mo siya basbasan, ay basbasan niyo rin po kaming lahat. Hindi po rito sinasabi namin kung ano ang kalagayan namin, kung ano ang estado ng aming buhay. Ang mahalaga po rito, Panginoon, ay pantay-pantay mo kaming nilalang. Pantay-pantay mo kaming pinagsama-sama upang mabigkis kami bilang isang magkakapatid na nagkakaisa, nagkakaisa sa isang mabuting layunin. Maraming maraming salamat sa iyo, Panginoon. Kung ano man ang karamdaman o sakit na kanyang nararamdaman, pawiin mo, Panginoon. Ganon din po kaming lahat na nandito, pawiin mo, Panginoon. At